Usapan natin ang pitong paraan para lapitan ka ng mga babae. Guys, alam nyo ba na sa panahon ngayon, hindi lang naman ang lalaki ang nanliligaw o naghahanap ng jojowain? Yes, pati mga babae ngayon ay mas nagiging involved na rin sa paghahanap ng kanilang partner. Ngayon, kung gusto mong mapansin o lapitan ng babae, may mga simpleng diskarte kang pwedeng gawin. Kaya kung sawa ka nang hindi mapansin, baka ito na ang uh, sagot sa love life mong parang traffic sa EDSA, hindi gumagalaw. Pero bago tayo magsimula, i-comment nga kung taga saan ka. At huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit